Dito na, dito.
Bagong higaan ng mga bigwit.
Oy, dito na. Pasok na kayo, pasok na. Ito. Pasok na, pasok.
Si Max makulit oh.
Max, dito na.
Ito yung tuta ko, si Max.
Kanina. Gusto pumasok. Oh, pasok na, pasok.
Sila. Uy, wag na dyan ka dyan pumapasok. Doon ka, doon ka.
Dito na, dito. Ah. <laughs> Pag pumasok yan, tingnan mo parang mga ano yan. Cellphone ba yan? Auto. Hala. Dito kasi, oh. Dito, dito. Dito ka. Akyat na, akyat. Dito na, oh. Hello. <laughs>
Yan, si Max. Yung maliit na yan, tuta ko yan.
Akyat kasi, akyat. Oh, ayan, oh. Oh, dyan, dyan, akyat. Dali. Okay, akyat. Yan.
<laughs> Tuwang-tuwa yan oh.
Tuwang-tuwa, oh.
Yung bagong kuha niya.
<laughs> Max. Pasok na, pasok.
Isa-isa lang, isa-isa, isa-isa lang.
Ayan na si Pasok. Ayan na si Max.
Yan si Max. Yan o.
Tuwing.
Ah!
<laughs>
<laughs> Ang cute ni Max.
At tuwang-tuwa sila pag kuwan eh. Bagong palit, ano, kahigaan eh. Kaya mo, oh. Thank you.
Ah, isa-isa lang, isa-isa lang.
<laughs> Isa, isa.
<laughs>
<laughs> Pila, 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 pila.
Pila-pila sa akyatan.
Yung isa naman, nagmamadali.
Yung dalawa doon. Oh. Tok.
Ay, inis na si Max.
Hi!
Akyat!
Yung isa, oh.
Stop. <laughs>
<laughs>
Inis na, inis na.
Loko ko, Max, ah.
Ikaw ang pinakamaliit. Ikaw. <laughs>
Yung isa tumalon lang eh. Diyan yung isa.
Basic. Yan, oh.
Gustong gusto nila yung bagong ano.
Bagong palit yung higaan nila. <laughs>
Tama na yan, madami na yan eh.
Kunti lang yan.
Yung isa na titira. Si Max makulit.
Ang kulit.
Max, makulit ka ba?
Makulit oh, ang liit-liit. Ikaw ang pinakamaliit. Yung pasaway.
Hello! <laughs> Hello! <laughs> Sige, sige.
Ito naman yung isa gusto pumasok dito. Oh.
Oy, pasok na ikaw. Dito na. Pasok ka na dyan. Ito. Oh, yan ang titirahon. <laughs> Liliit nyo.
<laughs>
Para kayong mga daga sa kuwan. <laughs> Di ba may daga nga ganun kalalaki? Na nagkakalanita sa mga wire. <laughs> Ay.
Tama na yun, madami na yun.
Ah, last na. Last na to. Pakamot. <laughs> Gusto kamot-kamot. Kamot, kamot ikaw. Oh, ikaw din. Oh, sige, kamot. <laughs> Ikaw din. <laughs> Ikaw, Max. Tila, tigatod na. Sige.
<laughs> Si Max ang kulit oh.
Ikaw.
Ayan, ang maliit.
Ito, maliit. Ay, Max. Ito. <laughs> Ah, ito.
Makulit yan, makulit yan.
Kulit to. Siyang pinakamaliit, pero makulit. Maisog. Oy. <laughs> Max, saan ka na?
Tabunan si Max.
Si Loli naman. Ikaw.
Ito ang nanay oh. <laughs> Luli, Luli. Nabitin sa pagkain. <laughs> Tabunan. Tama na yun, dami na yun. Ito, maganda yan eh. Yan to, tako.
Ito, itong maliit, laging nakatayong tenga. Kala mo siga.
Si Max. Siya si Max.
<laughs>
Abangan niyo paglaki niya.
Oh.
Ta.
Kuwan, putong. Magagalitin. <laughs> Winawas-iwas mo naman. Yan, sakit niyan. May ngipin na eh.
Tok, tok, tok.
Laging naiinis. Ding, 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 ding. <laughs> Dahil na <laughs> nagkukuruhan pag nabati si sound. Ding, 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 ding. <laughs> Dito, dito, dali. Dali. Attendance, attendance. Ding, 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 ding. Dali, dito, dito, attendance. <laughs> Naging nakadayo ang tinga ni Max, ah. Angas, ah.
Max.
Angas. Angas si Max.
Si Uno.
Ang lambing.
Max.
Max. Hindi pa siya marunong sa pangalan niya, no? Max. Mga busog, kadadagas ang tiyan, naliting. Nanliliting man ang mga tiyan.
<laughs> Si Max, oh, yan, oh.
Max.
Matulog na.
Tulog ka na? Ha? Tulog na ikaw? <laughs> Nanay, tikaturog na.
Ang token din eh. Ang sarap tulog niya.
<laughs> Katurog na si Max.
Tulog na, oh.
Uno, dos, tres. <laughs> Sino din ang uya mo? Sino? Ha? Ito. Oh, maliit lang to, sabi ni Max. <laughs> Small but terrible, ano, Max? <laughs> Olo, wawasiwas.
Psst, Max! Ikaw.
Kawawa naman, wag mo ganyan eh.
<laughs> Loko rin tong Max na to eh.
Oh, ang liit to, pero grabe. Makipagkuhan siya. Tapos siya pagalit.
<laughs> Tanggal na, tanggal na. Pero man.
Kawawa naman, wag mo ganyanin. Ikaw, ikaw, ang liit mo nga eh. <laughs> Kawawa naman, nagdidinaw pa na nga siski. Ano? <laughs> Kadako niya siya yung pinakamalaki. Ito pinakamalaki sa lahat. Ito naman pinakamaliit sa lahat. <laughs>